Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Tinotoo na nga ni Justice Secretary Leila de Lima ang hiling na pagpapakansela ng mga pasaporte na mahigit tatlumpung katao na sangkot umano sa pork barrel scam. Kabilang po dyan ang tatlong senador at ilang kongresista.
Maituturi daw kasing banta sa seguridad ng bansa ang mga taong dawit sa katiwalian at korupsyon. Pag-aaralan pa ng Department of Foreign Affairs ang hiling na yan ng D O J. Nakatutok si Lia Mañalac del Castillo.
Ayaw daw pa siguro ni Justice Secretary Leila de Lima kaya hiniling niya agad sa Department of Foreign Affairs na kansilahin na ang pasaporte ng tatlong senador, limang kongresista at dalawamput siyam na kataong kasama sa mga inihaing reklamo sa Ombudsman kaugnay ng pork barrel scam. Sabi ng kalihim, maituturing na national security threat ang mga ito. Kabilang sa mga pinapakansilang passport ang kina Senador Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada, Bong Revilla, mga dating kongresista, mga chief of staff ng mga senador at congressman, mga pinuno ng mga implementing government agency na ayon sa reklamong inihain ng D O J at N B I, nagkuntsabahan raw para maibulsa ni Janet Lim Napoles at ilang mambabatas ang pork barrel fund.
It poses risk or threat to national security. Imbis na sa kaban ng bayan at imbis na yung pera ng tao, pera ng bayan, ay mailagay sa mga tamang proyekto. Kasama na yung alleviation of poverty projects, kasama na yung modernization ng uh, mga security forces, ay napupunta sa mga bulsa ng mga plunderers.
Sa ilalim ng Philippine Passport Act, may tatlong grounds para makansila ang passport. Kung pugante sa batas, nasentensyahan ng isang krimen o peke ang passport. Pero sa Section four ng parehong batas, lumalabas na maaaring gamitin ang banta sa national security bilang basehan ng cancellation of passport. Mayroong kapangyarihan ang kalihim ng gabinete o sino mang authorized consular officer na magkansela ng passport sa basehang ito. Nakasaad din sa twenty eleven hanggang twenty sixteen National Security Policy ng Pilipinas na ang graft and corruption ay isang national security concern dahil inuubos daw nito ang kaban ng bayan kaya't hindi nagagawa ng gobyerno ang tungkulin nitong magbigay ng serbisyo. Maging ang United Nations Convention Against Corruption, matagal na raw kinikilala ang kaugnayan ng national security sa insidente ng korupsyon. Pero dadaan daw sa proseso ang hiling ni De Lima. Hihingin daw ang pahayag ng mga taong pinapakansela ang pasaporte. Kaya ang hiling ni De Lima, unahin na munang kanselahin ang pasaporte ng ilang respondent sa pork barrel scam na nasa labas na ng bansa. Ilan dito si Gigi Reyes na dating chief of staff ni Enrile, Ruby Tuason na nagsilbing koneksyon daw ni na Enrile at Estrada kay Napoles, dating Congressman Rodolfo Plaza at dating T R C Director General Antonio Ortiz Junior Sa statement naman ni Revilla sa pamamagitan ni Attorney Joel Bodegon, sinabi nitong katawa-tawa raw ang hakbang ng gobyerno na kansilahin ang passports ng mga inireklamo kaugnay sa pork barrel scam, gayong hindi naman daw panahon ngayon ng martial law. Wala raw kapangyarihan ng D O J na ideklara silang national security risk. Ni wala pa nga raw preliminary investigation. Si Enrile hindi raw magbibigay ng pahayag sa hiling ni De Lima. Si Estrada naman, nauna nang sinabi kahapon na premature ang aksyon ng D O J lalo't wala pa silang kaso sa korte. Pero ani De Lima, kahit mga mambabatas, maaring maging flight risk.
Everyone can be a flight risk, especially if it's plunder. And they have, and they have the capacity and the means, the resources to be flight risk just to evade the, the, the processes of uh, the Philippine uh, justice system. Hihintayin lang ba natin na madadagdagan pa yung mga nakakatakas na mga kinasuhan natin?
Tiniyak ng D F A na pag-aaralan agad nila ang hiling ni De Lima kapag natanggap na raw nila ito. Lia Mañalac del Castillo, nakatutok, twenty-four oras.